Bakit hindi magkasundo ang masama at ang mabuti? Alamin natin ang sagot ng Biblia. May dalawang uri ang tao, masama at mabuti. Pero hindi ito maaaring magkasundo dahil ang masamang tao ay gawa ng diablo at ang mabuting tao ay gawa ng Diyos. Bilang isang tao, maaari nating mabago ang ating pag-uugali o ang ating sarili. Gaya ni Apostol Pablo, siya ay isang masamang tao noong una, pero nagbago siya nang tinawag siya ng Diyos dahil noong una ay napakasama niya. Pinag-uusig niya ang mga Kristiyano hanggang sa kamatayan at ipinabilanggo niya ang mga lalaki at ang mga babae. In short, pinipersecute niya ang lahat ng mga Kristiyano na mababasa natin sa Gawa 22 verse 4. Aking pinag-uusig ang daang ito hanggang sa kamatayan na ginagapos at ipinapasok sa mga bilangguan ang mga lalaki at ang mga babae. Grabe ang pag-uusig ni Apostol Pablo sa Iglesia ng Diyos na sinisikap niya na wasakin sa dating pamumuhay niya at nung nasa Judaismo pa siya. At mababasa natin sa Galatians 1 verse 13. Sapagkat inyong narinig ang uri ng aking dating pamumuhay sa Judaismo, kung paanong marahas kong inusig ang Iglesia ng Diyos at sinikap na wasakin ito. Sa kabila ng kasamaan ni Apostol Pablo, sa pag-uusig niya sa Iglesia ng Diyos, ay tinawag siya ng Diyos o nagpakita si Jesus sa kanya at sinabi, Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?
At mababasa natin sa Gawa 9 verse 4. Bumagsak siya sa lupa at nakarinig ng isang tinig na sa kanya nagsasabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Nang nagpakita si Jesus sa kanya o ang pagtawag ng Diyos sa kanya, ay pagkatapos nagbago na si Saul at pinangalanan ng Diyos na si Pablo. Kaya noong dati, siya ay masamang tao, pero ngayon ay nagbago at nangangaral ng salita ng Diyos. Naging mabuting tao at matuwid sa paningin ng Diyos. Kinahabagan ng Diyos si Pablo at sinabi niya na nagawa niya ito sa kanyang kamangmangan at kawalan ng pananampalataya na mababasa natin sa 1 Timothy 1 verse 13. Kahit na noong una, ako isang lapastangan, mang-uusig at mang-aalipusta. Gayon may kinahabagan ako, sapagkat sa kamangmangan ay ginawa ko iyon sa kawalan ng pananampalataya. Kaya mga kapatid, kung ikaw ay wala pa sa pananampalataya, ay pwede kang magbago sa pamamagitan ng pagkaroon ng pananampalataya kay Jesus at sumunod sa lahat ng kanyang kautusan. At ang kasamaan at ang kabutihan ay hindi man ito magkasundo, ay mananatili tayo sa ating pananampalataya sa Diyos at piliin natin ang kabutihan kaysa kasamaan at huwag tayong makibahagi sa kasamaan. Efeso 5 verse 11. At huwag kayong makibahagi sa mga walang mapapakinabang na gawa ng kadiliman, kundi bagkus inyong sawatain. Darating ang panahon na wawakasan ng Diyos ang kasamaan at mananaig ang kabutihan sa panahon ng pagdating ng ating Panginoong Hesus. Ang kasamaan at kabutihan ay magbabaka hindi sa laman at dugo, kundi laban sa espiritu ng kasamaan. Efeso 6 verse 12. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. Kaya magtiis tayo hanggang sa pagdating ni Kristo, dahil wawakasan niya ang kasamaan at kung tayo ay magtitiis hanggang wakas, ay siyang maliligtas. Salamat po sa Diyos sa inyong panonood at ingatan nawa kayo ng Panginoon at sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman.